Oh, hi guys. Hi. Good morning.
Good morning.
Second day, guys. Kung kailan nyo pauwi na ako. Let's go!
Ay, di alauna. Hindi, maglilinis kami rito eh. Ay, yung mga aso, kailangan itali na. Napapatan ng ano yan.
Dalawang pandak doon.
Pandak na, no?
Hindi kaya tayo maglakad.
Kaso lang naman yung pandak. Tapos yung mahabang uso.
Okay lang. Yung
Hindi ba yun? Hindi, parang
Ate baby mo yun. Nag-lipstick pa ako. Kala niyo ba para lang sa camera na yun?
Nag-lipstick para sa camera. Guys, ito yung second day ng mga magnanakaw na upo.
Buwisit!
Ngayon, guys,
Papunta pa lang doon, balik na ako.
Ano kaya?
Tayo sa left side, di ba?
Ano naman kaya ngayon ang gagawin ng mga ito, guys? Oh, ayan, may try.
Wala na.
<laughs> Wala na pala. Guys, ano kaya ngayon ang gagawin ng mga ito?
Oy, pag may tricycle.
<laughs> Iilag pag may tricycle. Opo, yung mga nagse-cellphone yan habang naglalakad, ay umuwi na lang sa bahay nila.
Nahuli ba? Ganyan talaga yung may mga BFF.
Naku, Maria Joseph. Kala ko nagchat-chat ka na naman.
Hindi, nagbubuo video. Morning po.
Good morning, ah.
Morning po.
Kailangan nyo naglalakad yung Tata Kardeng, good morning.
Oo, tataan.
Good morning.
Ano? Ano? Oh.
Opo, maniwala ka din ilalagay sa baro tsaka sa loob ng short.
Hindi pa nga naluluto yung gulay eh.
Nako.
Tayo sa kainan.
Ano May pantawag ka ba?
Makakasama ba? Wala nga, kaya hindi ako makaano kanina. Kasi papaload niya ako, binigyan niya ako ng paload. Dala mo ba
Delikado.
Marami kami kilala dito.
Ah, mas marami daw pala sila kilala dito, guys. Mga loves, sumasakit ang aking tiyan.
Tsaka ba kagabi?
Oo. Delikado to. Mana, tapos naglalaba tayo. Pag sumasakit yung mga tiyan natin, saan tayo tumatakbo?
Maisan.
Sa maisan, guys. Doon kami tumatay sa maisan. Tapos, gagawin namin, kukuha kami ng damo. Pag walang dahon na malaki, damo yung ipupunas namin sa puwet.
Dahon ng ano.
Tataba yun eh.
Eh, bata pa tayo nun eh.
Ito guys, oh, nakikita ninyo tong bahay-bahay na to. Yung loob na yon, kung hindi ako nagkakamali.
Ilapit pa na.
Bahay-bahay yan sa motor ng patubig.
Ngayon na iba na may-ari.
Ah, hindi.
Pag-aburo.
Tapos guys, tumabata pa kami, oh, ganyan lang kalaki yung <laughs> ano ng tubig. Ayan, oh. Yan yung aming pinaliliguan, yung ganito. Pero hindi naman siya ganyan karami guys. Yung aming pinaliliguan dati, mas malapad yan. At saka mas malinis. Papaanda rin yung motor, yung patubig. Ayun yung tubong malaki. Ya, suswimming kami dyan, pagkaligo. Tapos naglalaba kami, dyan kami naglalaba. Ayan. Ang daming mais, oh. Kaya lang, murang-mura pa siya. Ayan yung mga balahibo na yan. Yung balahibo na yan guys ng mais, maganda yan guys, yung ilalaga ninyo. Pampalinis ng kidney. Ganda raw yan sa kidney. Yung sabaw niya, gagawin tubig. Iinumin. So, ito yung ano guys, yung tinuro ko kahapon sa inyo. Doon sa may kabila na yon, doon. Yun yung kabilang kalsada. Ito yung tinuturo ko sa inyong tanim ng mga papaya. O guys, oh. Ano siya, drafted. Maliit yung ano niya. Pero ang dami niyang bunga. Ayan oh, ang dami. Ayan oh, ang dami papaya. Ang laki niya, ang luwang. Ito, inaani nila to. Ewan ko kung yung ilang araw bago sila umani. Tapos, binibiyahe ito sa Manila. Yan loves, oh. Look, ang daming bunga, di ba? Ayan oh. Tingnan niyo.
Bayan.
Balik na ba?
Okay, kaya. Balikan pa lang namin.
Ay, mga bruha. <laughs> Kala ko babalik na tayo. Saan tayo didiretso kasi?
Oo, sa may tabok doon.
Ah, okay. Pakabilisan ho ng mga tricycle. <laughs> Di ba dinig? <laughs> Ah, dahil may jeep palang kasalubong.
O, kala ko aso.
Oh, dumiretso pa.
Pa, hindi, aatras din yun.
Guys, di ko sukat akalain hanggang dito sa Tumana nagta-traffic.
Ayan, yan mo.
<laughs> Ayan guys, oh.
Yan mo, guys. Traffic pa ako.
Nagta-traffic sila. Yun yung ano, yun yung may kasalanan yung jeep.
One way lang. Ay, ano?
Bakit? Kala ko sinitil ba?
Walang plastic eh. Kuha ako ng sili doon eh.
Kala ko naman magdadala ka. Kala ko magdadala ka.
Kung hindi ka pa kumuha kaagad na hindi ka hingi.
Oo.
Guys, nagpaplano na naman yung kaibigan ko magnanakaw ng <laughs> sili. Sayang daw hindi sila nakapagdala ng plastic ay kukuha pa naman siya ng sili. <laughs> Ang magnanakaw guys, <laughs> ito nagpaplano na ito, leader ngayon. <laughs> Bistado, naka-record sa aking video, guys. Pinagplanuhan yung sili ng may sili. Nanghinayang, guys, kasi dumaan yung jeep.
Dapat pala sako dinala ko.
Naghakot na ng, <laughs> ito, oh, umani ng papaya dito. So, yan guys, oh, yung papaya ang dami. Hinakot na para i-deliver na doon sa Maynila. Akalain mo pinagpaplanuhan palang manguha ng mga sili. Dito, yan, oh, ang daming sili din guys. Pero yan, oh, napitas na, oh. Oh. Dami pala sili dito, oh. Eh di kasi pinuputol din nila yung mga ano.
Ayun na, tinatanggalan ng usbong.
Tapos, ibebenta, no?
Tinatalbusan niya,
Ayun, alang-ala na mo.
Tignan nyo, bes, mga bestie. Tignan ninyo. Apakaraming tanim na sili sa loob ng papaya. Tapos yung papaya, yan, pareho sila, inani nila. Pati yung mga usbong nitong sili. Dito kasi sa Bulacan, sinasahog sa ulam yung usbong ng sili. Yung dahon para sa mga tinolang manok. Ek, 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 ek. Yun, oh. Mga kapitbahay, may nagnanakaw na naman ng sili. Ayan, oh. Huling-huli nyo. Bumalik na kayo dito, oh. Yung namimitas dyan. Napakaaga. May nagnanakaw. <laughs> Leader. Ayan, siya na lang mag-isa. Huhulihin ninyo kasi nag-iisa siya. Solo niya kayo. Talagang inano niya. Tinupad niya yung kanyang pangarap na maging isang magnanakaw. <laughs> Tingnan nyo guys, oh, kahit yung tanim na sitaw, sinisingitan nila ng mga sili.
Talaga. Ganyan din ang gagawin niya,
Dati hindi naman ganyan dito sa atin na, di ba? No?
Mag-i-stay ka ba kila Maring Marita?
Kailan?
Ngayon, pagka ano kasi, una ko didiretso pagkalinis ko.
Kila Kasin? Yeah, why not?
Ako, susunod na.
Oh, may susunod na naman.
Eh, Mars, eh, luluto, wala mo na pag.
Ayan oh, mga loves. Yan naman, pinaghalo nila yung tanim ng string beans o sitaw at saka ng bitter gourd, ampalaya. Walk, walk, walk na ulit tayo, mga lalabs. Ang dami dito ano, iba-ibang gulay. Naku, lalo na pagka, ano, mga loves, panahon talaga ng mga kamatis.
Kasi ngayon, pagkatapos siguro nito, dahil nga tag-ulan na, pagkatapos ng mga tanim nila nito, sigurado mga loves, kasi tag-ulan, puro palay na siguro yung karamihan na makikita natin dito sa farm. Ayan oh, nagpunla. Yung pinunla na yan, ta-transfer din nila yan dyan at saka doon sa may bakante na yon. Ayun oh, ang dami ding tanim na papaya. Ito oh, bagong tanim to oh, medyo ano na siya. Ang lawak oh, guys. Yung mga kaibigan ko, hindi sila nakakalakad na mabilis kasi naiiwan ako. So, obligado sila na hintayin syempre. Ayan. Ano naman kaya yung... Kaninong tumana yan? Ah, may natutulog dyan. Ah, ayun. Eh di, may sitaw. Sitaw ulit. Pinitas na, no?
Pawit na yung sitaw, papatay na yan. Nakita mo.
Ala, naupo yung dalawa, guys. Parang kami eh. Anong-ano kami doon, guys. Luging-lugi kami doon.
Umupo na, ano. Eh,
Sino ba umihi? Si
Ronnie, napakasipag mo naman.
Hi, guys!
Nag-aano din ng ano, nag-uusbong din.
Welcome to my papaya and sili plantation! <laughs> Guys,
Ay, nang may-ari, oh.
Oo nga.
nanghingi lang ako. Ayun yung tunay na may-ari.
Nanghingi ng ano, sabi, wag daw irereklamo.
Hindi akin
Oo.
Pag daw nagreklamo, sa Sebastian.
ito, guys. Kaya pasensya na, kunwari lang. At saka, ito, oh, may dalawang papaya ko.
Wow, nakakuha ng malaki, ah.
Without! Hindi ito ninakaw! <laughs> Yung may-ari, hihingi ako.
Hihingi.
Meron pa akong kasama daw na dahon ng sili. May panlagay na ako sa papaya, mga lalabs. Huwag kayong hihingi, ha.
O, ano na lang.
Hindi pala sa manok pala, kung may manok. Kaya humanda lahat ng manok na dadaanan. Delikado kayo, may panahog na ako. <laughs> Nananawagan ako sa may-ari ng papaya na to. Ayan yung magnanakaw, oh. Kinuha yung papaya. Ayan, di ba kaakyat? <laughs> Ayan po, ayan. Ayan, oh, kumuha ng isang papaya at saka yung isang papaya niya kasi hinog daw. Kinuha, yun, dinagdagan pa ng isang hilaw. Ayan ho, ito yung mukha. Ayan na! <laughs>